Guys, good morning, good morning po sa ating lahat. Ah, ah, ngayon guys ay nakapag-upload na rin si Ren Arps ng ah, videos. Ilang days din naman guys na hindi si Ren Arps nakapag-upload ng video. So, ngayon ay ipapakita ni Ren Arps sa inyo yung ating update dito sa ating bahay na dito sa bundok guys. So, ayan. Ito yung ating uh, <clears throat> bahay. Ayan, ayan. Nakikita nyo guys, ayan yung ating bahay. Doon hindi pa nalagyan ng ano, ng maayos na dingding. Pero hindi na naman, hindi rin naman maayos din to. Pero mas okay rin naman yan. Alam nyo guys, kasi wala pa tayong pambili ng uh, uh, Hardiflex. So, pansamantala lang muna guys. Ayan. Nilagyan ko siya guys ng uh, yung mga plantsaw namin na hindi na uh, ginamit namin natin dun sa baba, 'di ba? Yung ginamit natin dun sa baba ng mga plantsaw ay okay okay pa naman. So ayan. Atin idingding atong gibungbong diri sa ato ang kuan guys. Lisod jud magtagalog guys. So atong gibungbong una mao na ang atong gibungbong guys. So muna na siya guys. Pag may da kamo may, may pag mayroon kayong mga luma na mga plantsa, pinturahan nyo lang guys, loob at saka sa labas. So ayan, tapos bumili rin ako ng screen para din para para sa bintana guys. Ayan, yung ating screen. So ayan lang guys. So yan lang muna guys yung ating uh, update sa ating bahay. Ayan, nalagyan na natin ng maayos-ayos na dingding. So ayan yung ating bahay ni Ren Arps. So dito, pag mag, may time na naman guys dito, ah, ayan din ang ating gagawin. Malalagyan din natin ng, ayan, hindi pa tapos guys kasi oh, tanggalin natin yan guys, gawin natin ng katulad ng ganyan. So ayan. So yan lang ang update ni Ren Arps guys. See you on my next video.